Noong isang taon, nakitang palaboy-laboy sa NAIA Terminal 3 si Jiro Manio, ang premyadong aktor, tila wala sa sarili, nalilimahid at tinutulungan lamang ng mga kawani ng NAIA. Matapos makabalik sa kaanak at kalaunay kupkupin ang kanyang nanay-nanaya na si Ai-Ai de las Alas, ibinalik sa Rehabilitation Center si Jiro. Sa isang eksklusibong pagkakataon, pinayagan ang GMA News Team na makunan si Jiro sa rehab kung saan siya nananatili mula noong Pebrero. Ito na ngayon si Jiro, maaliwalas ang itsura, medyo bumilog ang pangangatawan at ang importante, drug-free na raw.
Hindi, totoo lang, nakalimutan ko na, kinalimutan ko na po yung nakaraan na kung ano man nangyari sa akin, wala na sa isip ko. Ayoko nang balikan pa yung mga masasamang bisyo.
Bilang bahagi ng rehab program, inanyayahan nila si Ai-Ai sa isang guided dialogue bilang tagapangalaga ni Jiro. Hindi alam ni Jiro na darating si Ai-Ai. Dito ilalabas ni Jiro ang lahat ng kanyang nararamdaman para sa itinuturing niyang pangalawang ina. Ito ang unang pagkakataon na nagkita ang dalawa at pinayagan ng rehab na kunan ng GMA News ang paghaharap na ito.
Nagpapasalamat ako hindi dahil tinulungan mo ako eh. Dahil nirescue mo ako.
Hindi na napigilan ni Ai-Ai ang kanyang sarili.
Napagsalitaan kita, oo. Tsaka humingi ako ng tawad dahil nga wala akong nagawa nung time na parang naguguluhan ako. Gusto ko nang magbago. Gusto ko ng mabuting buhay.
Umaasa si Jiro na makalabas sa rehab sa oras na matapos ang kanyang programa para mamuhay daw ng malayo sa droga.
Tatapusin ko muna to para kasi baka madamay ako dun sa gulo sa labas. Ayokong pilitin yung sarili ko na baka bandang huli magsisi ako o baka may mangyaring masama sa akin.
Noong nakaraang linggo, pinag-usapan ng publiko ang sinapit ng batang aktor na si Jiro Manio. Tuliro, pagala-gala sa NAIA Terminal 3. Hindi tiyak kung saan patungo. Isa ang kapuso actress na si Ai-Ai de las Alas sa mga naunang tumulong at patuloy na gumagabay kay Jiro. Narinig din natin ang panig ng kinikilala niyang amang si Daddy Andrew.
Ma'am, naguguluhan siya. So, respetuhin na lang natin yung gusto niya na tahimik na lang muna tayo.
Yung sa mga bumabatikos na sabi sa akin na wala akong kwentang magulang, hindi ko po pinabayaan si Jiro. Marami po makakapagpatunay niyan sa pagpapalaki ko kay Jiro. Minahal ko po ng todo-todo si Jiro kahit hindi ko tunay na anak.
Ayaw niya na mag-artista.
Anak, sana tulungan mo naman sarili mo. Ikaw lang makakatulong sa sarili mo.
Makalipas ang isang linggo, nasaan na nga ba si Jiro? Kumusta na ngayon ang batang aktor? At sa gitna ng pagtulong ng ilang kasamahan sa trabaho, bakit may mga taong pilit na kumikwestiyon sa kanilang motibo?
Sa airport. Saan mo gusto magpunta? Tutulungan ka namin.
Parang kahit konti lang.
Hindi, tutulungan ka namin. Oh, Jiro, Jiro. Hindi ka namin guguluhin o ano. May mic mo, mic mo. Jiro kasi, ano, Jiro, ayun. Oh, kasi kumakalat sa mga Facebook, sa social media, yung larawan mo na nandito ka.
Sino nagkakalat? Sige nga, paliwanag niyo kung sino nagkakalat.
Oo, nasa Facebook.
May nag-post kasi na nagpa-picture sa'yo.
Kung sino nagsisira, sino naninira sa akin,
Hindi sa
Hindi, hindi ka
anong ginawa ko?
naninira, pero
sinisiraan. Ang concern lang sila na, oo, na ano daw ba ang...
Concern. Para saan ang concern? Ano namang nanakawin nila?
Wala namang sinasabing ganun, Jiro. Concern lang sila.
Meron. Meron.
Ano yun?
Ano bang naging problema? Bakit?
nag-aalala lahat ng tao sa'yo sa lahat ng showbiz.
Ba't nag-aalala ka? Ano-ano ko ba sila?
Mahal ka nila kasi nakatrabaho mo sila, lahat ng mga tao nasa industriya.
Hindi, hindi ko sila nakatrabaho. Iba trabaho ko, ibang ano. Hindi ako artista, hindi ako ano.
Sabi mo kanina parang hindi ikaw na si Jiro Manio, hindi na ikaw yung artistang Jiro Manio.
Ano lang yun eh. Ano ko lang yun, parang nickname ko lang naman kasi yun. Hindi ano. Ano ba gusto niyo malaman sa showbiz? Sa akin, tungkol sa akin?
Hindi, Jiro. Concern lang kami dahil nga,
Hindi, yung gusto niyo malaman sa akin sa showbiz.
Hindi, anong gusto niyo, ano nangyari, ba't ka nagsistay dito for
Ba't di niyo masagot?
ba't ka nandito sa airport?
3 days?
Oo.
Tsaka, yung nangyari sa'yo kasi
Eh, wala akong napuntahan eh. Natural, maano ako dito.
Mm-mm.
eh yung, and you said,
Mag-standby ako dito. Tsaka aalis ako eh.
Oo.
saan ka pupunta?
Eh, hindi pwede malaman yun.
Jiro, nagkaroon daw uli kayo ng hindi pagkakaintindihan ng family, ng tatay mo?
Hindi, wala akong tatay.
Asan daddy mo ngayon?
Tama na, tama na, okay na. Nagugulo yung isip ko eh pag ano eh. Nagtatanong kayo eh.
Jiro, Jiro, ano na lang ang plano?
Nakakahiya oh.
Oh, hindi, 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 hindi. Ano ang, saan ka pupunta?
Wala, imbis na wala kaming iisipin dito na ganyan.
Oo. Jiro, ano ang plano saan mo gustong pumunta?
Hindi, hindi pwede malaman kung saan.
Mm.
Dito lang, aalis ako, lalabas ako dun eh.
May message ka ba para sa dad mo, sa family?
Sa family, may mensahe ka ba?
Ah, wala, wala.
Nagkaroon daw kasi kayo ng hindi pagkakaintindihan.
Hindi, wala, wala. Walang ganun. Baka drama lang yun para bumalik ako dun.
Oo.
Jiro, may mga sugat.
Eh, ano lang yun, gulo lang yun, away na naman.
Jiro, may mga sugat ka.
Kasi at ngayon nag-post din kasi sa social media yung na hold up ka daw siya kalabugbog nung isang araw or
Oo.
Ay, hindi, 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 wala.
kahapon.
Sige, okay na. Pakiano na lang yung camera.
Jiro, may mensahe ka ba sa tatay?
Tama na, tama na, tama na. Huwag niyo na ako piliting mag-ano dito, ah. Nakakahiya, may mga security, oh.
Hindi, okay lang. Kasi kino-convince ka ano eh, para mailagay ka sa maganda. Oo. Sige, okay lang. Juan, Jiro.
Operation siguro.
Jiro, gusto mo ba manawagan sa mga tao, sa mga nagmamahal sa'yo?
Silang makakatulong sa'yo.
Kasi meron pa talaga. Marami pa.
Madami.
Hindi, wala. Okay lang. Salamat na lang. Kaya ko mabuhay mag-isa.
Jiro, magaling ka kasi actor. Oo.
Marami nang malayo sa'yo.
Alam ko yun. Sarap nga umarte dyan, eh.
Pero if ever given a chance ulit, kung bigyan ka ng project, may balak ka ba, pwede ka ba ulit mag-showbiz?
Puro kalokohan. Hindi na. Hindi naman ako artista, eh. Ano ko lang yun, eh. Pinasyalan ko lang yung showbiz para magkaroon ako ng intelligence. Tapos, yun. Pagkatapos nun, ano na ako, yung kumbaga, sariling ano ko na. Sariling desisyon ko na kung anong pwedeng gawin. Step by step kasi hindi ganito. Sa pilitan.
Si Direk Mario J ba gusto mong makita?
Hindi, hindi.
Jiro, si Ai Ai de las Alas nagsabi na nangangako siya tutulungan ka niya. Sasama ka ba?
Hindi, sige, tama na, tama na.
Sasama ka ba kay Miss Ai Ai? Tutulong daw siya sa'yo.
Tama na, tama na.
Gio, mensahe mo naman sa mga fans mo, sa mga kaibigan.
Hindi, tama na, tama na. Tama na, wala, wala, wala. Tama na, tama na.
Rolang, intay lang tayo. Rolang, intay lang tayo doon sa pamilya.
Ito, may coordination to, yung GMA 7, walang ipag-coordinate yan. Yan po, yung coordination nila.
Marami ng ano rito, maraming ang usisero at usisero.
Tulad ng karakter ni Tom Hanks sa pelikulang The Terminal, sa isang airport na rin tila nakatira ang FAMAS at Gawad Urian Awardee na si Jiro Manio na sumikat sa international winning film na Magnifico. Pero hindi tulad ni Hanks, hindi ito shooting kundi totoong buhay na. Sa nakaraang 4 na araw sa NAIA Terminal 3 natutulog at kumakain si Manio.
Naawa ko, wala siyang pagkain, binibigyan ko, tapos pinagkape ko, tapos ngayon dinala ko siya ng mga damit.
Bilang isang nanay po, nakakaawa kasi may anak din kasi ako.
Nakausap ng GMA News ang pamilya ni Manio at sinabing susunduin na nila si Manio sa airport.
Sana makauwi siya ng yung may matira siyang maayos.